You are not as tough as.
Mega love shoutout po, mga ka-WiLs Lovers ni WiLs TV Mix Vlog. Ayan, andito na naman po ako sa aming munting tahanan. Kakarating ko lang po galing Manila. Ayan po, kakarating ko lang po yan. And ayan, medyo kakarating ko lang at saka nagutom po ako. Kaya nag-prepare muna ako ng pagkain diyan pagdating ko kasi talagang <clears throat> medyo matraffic kasi inumaga po ako ng uwi niyan. Kaya <clears throat> pagdating, nagsaing muna ako tapos kakain na. Ito po yung aming tahanan dito sa Pasinaya West. So ayan, <clears throat> habang ako ay nagpapa video, ayan, hindi muna maiwasan magpasalamat sa aking tagabantay na si Papa Jesus, ayan, si Papa God, ayan, ang tagabantay na aming tahanan. Ayan, tara, kain na po tayo, mga ka-WiLs Lovers, kasi gutom na po ako. Ayan, dito kasi sa Pasinaya West, rice cooker ang gamit namin dito, kaya mabilis lang talaga makapagluto. At saka, ang kinagandaan ko dito, <clears throat> wala akong binabayaran na kuryente. Kaya nakatuwa din gumamit ng mga kasangkapan dito na libre po ang kuryente. <laughs> Wala akong bill. Ayan, baka mga susunod na mga <clears throat> buwan, pag halimbawa nag-stay na ako dito talaga, siguro may bill na talaga kami. Pero ngayon, 3 months na, wala pa rin kaming bill ng kuryente. Talagang sobrang nakakatipid talaga. Kasi every weekend lang ako, minsan nga wala akong ng, minsan pag may lakad ako, wala ako ng weekend. Kaya ayun, parang nakakatuwa naman talaga. Kaya shout out po sa lahat po ng aking mga subscriber po sa patuloy na suporta po sa akin, sa aking YouTube channel.
The next day, the next day,
the next day.
Kape na tayo kasi <laughs> hapon na, is 4 o'clock. Yan, kakape talaga ako pag 4 o'clock. Parang habit ko na talaga yung magkakape talaga. Sa morning, yan, kape sa umaga, kape din sa hapon. Kasi pag hindi kasi ako makakakape, parang iba yung ano, iba yung pakiramdam, parang nasanay ka na sa kape. Kaya, pero nagbabawas na rin ako sa sugar, hindi na ako matamis. Kasi alam naman, nagkakaedad na. Pero bago dyan, bili muna tayo ng pandesal sa may harapan ng Ko na. Ayan, maliligo na tayo kasi nga pabalik na tayo sa Manila. So, Pero bago ang lahat, ito tatanggalin ko muna ito. Pagkatapos ito, kwintas na ito kasi andito ako sa pipitasin pala yun. Sinusuot ko ito. Sinusuot ko. Iuwi ko sa pangin. Sa Cavite. So, dito sa Cavite, sinusuot ko ito. Tinatanggal ko ito. Bahay. Sa siya, ano talaga, caretaker. Ayan. Salamat, Lord, sa paggabay, yan, sa securities namin sa bahay namin. Ayan po, pauwi na po tayo, paalis na po tayo. Salamat po sa inyong suporta kay WiLs TV Mix Vlog. God bless po.
Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit.